Uh, mga bes, uh, inuuna ko na, no? Itong sasabihin kong ito ay pawang pang sariling opinion ko lang. So gusto ko lamang i-share sa inyo. Uh, nakita ko nga na maraming sikat na content creator ngayon na na-demonetize ngayong araw. Panood ko din mga bes na hindi lang mga bigating content creator ang mga na-demonetize ngayon. Pati mga small content creator mga bes ay na-demonetize. So, isa lang ang nakikita kong rason bakit sila na-demonetize mga bes. So, kilala naman natin sila, no? Sila Ma'am Mikay, sila Ma'am Grace, sila Ma'am Chel. Hindi ko alam kung si Ma'am Chel ay na-demonetize, pero ang alam ko lang, not recommendable yung page niya. So, ang sigurado ko ay si Ma'am Grace at si Ma'am Mikay ay na-demonetize yung page nila ngayon. So, sila kasi mga bes ay lagi silang nagla-live. Almost araw-araw talaga sila nagla-live. Siguro dahil bawal po talaga kasi ang pagpo-promote ng page. Kaya nga yung ibang mga content creator, kapag nagpo-promote sila sa mga page nila, payakap po, yakapin po natin si ano, ganyan, ganyan. Ganun ang sinasabi nila para hindi mahalata ni Mamita na nagpo-promote sila ng mga page. And then sa live po nila, ganun din po kasi ang ginagawa. Kasi ako nagla-live din ako eh, nagpo-promote din ako ng mga page. Uh, lagi sila nagla-live, lagi sila nagpo-promote dun sa live nila. Tapos, uh, ang dami nagsasend ng mga malalaking stars sa kanila para ma-promote lang at para makaakyat sa live nila. Sigu- kasi, ang lalaki talaga ng mga napapaakyat nilang star. Sa isang live pa lang nila mga best, ilang oras pa lang sila nagla-live. Merong eighty thousand stars, sixty thousand stars, isang live pa lang yun. Eh, sa isang araw, ilang beses sila mag-live. So, kaya siguro ang laki ng payout nila ngayong buwan na ito. Biruin mo, uh, sa isang buwan, sasahod sila ng kulang lang sa isang milyon. Sig- uh, I think yun ay, karamihan sa sweldo nilang yun, mga best, ay puro star yun. Kasi ang lalaki ng mga na, na, natatanggap nilang star. I think ganun yung ano, uh, rason kung bakit sila na-demonetize kasi biglaan. Ta- yung araw-araw ang dami nilang star. Siguro na bigla, um, siguro na ano ni Meta na bakit biglaan ng pagtaas ng mga sweldo nito? Eh last month lang hindi naman ganito kalaki ang sweldo nila. Bakit ngayon ay biglang ganito yung sweldo nila? 'Di ba? So ang laki ng difference. Siguro ako, no, yun na yung naiisip ko na dahilan. Siguro sa pagpo-promote nila, sa pagpapaakyat nila sa mga live nila. And then yung mga malalaking star na natatanggap nila, siguro ganun siguro, no? Nagtataka siguro si Mamita kung bakit sila nakakatanggap ng ganung kalaking star, no? So, wag niyo po akong i-bash. Yun lang po ay para sa aking opinion lamang. Meron po tayong kanya-kanyang opinion, no? So, kumbaga, sineshare ko lang sa inyo para may ideya din po kayo, no? Yun lang.